Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon ngayon, opinion itong post Ang Balita Ngayon. Sabi, title, Umanong Bagman ni Romualdez PinaDADALO sa SENADO. Pinatawag ng Senate Blue Ribbon Committee ang umano'y bagman ni dating House Speaker Martin Romualdez na si Sofonias Ponyong Gabonada, kasalukuyang uh, Deputy Secretary General ng Kamara, para sa susunod na pagdinig kaugnay ng flood control anomalies. Nako, mataas ang posisyon, Deputy Secretary General. Ayon kay Senator Bato de la Rosa, ang impormasyong si Gabunada ang umano'y nagsisilbing bagman ay mula kay Davao del Norte Governor Edwin Jubahib. Patay sila ngayon. Ang pagdinig ay bahagi ng tumitinding investigasyon kung saan una nang lumutang ang testimonya ni Orly Guteza, dating aide ni Zaldy Co na nagbunyag ng regular na paghahatid ng maletang puno ng pera sa tirahan ni Nako at Romualdez. Sa susunod na hearing, inaasahan ang ng publiko na mas lilinaw ang papel ng mga taong nasa paligid ng dating speaker at kung papaano umano na ililipat ang pondong dapat sanay para sa flood control projects na ngayon ay itinuturong naging dahilan pa ng malawakang pagbaha. Okay, so uh, I don't know, kailan ba ang next na, no? Kailan ba ang next uh, pagdinig? Siguro next week na, no? Uh, in fairness kay Senator Lacson, na na natuwa ko, uh, una, nadismaya ko nung sabihin niya na hindi pwedeng patawag si Zaldy Co dahil sa interparliamentary courtesy. Nung binanggit niya yon, na nadismaya ako. Kaya lang yung hearing kahapon, nung kinulit, nang kinulit siya ni Senator Marcoleta na bakit hindi natin ipatawag? Uh, bakit hindi natin imbitahan? So, parliamentary, interparliamentary courtesy daw, yun, yun ang ano ni Lacson. Kaya lang sabi ni ni Senator Marcoleta na, eh bakit si Congressman Toby Tiangco?
Nung ako ang chairman ng Blue Ribbon Committee, inimbitahan ko naman siya. Oh, wala namang na-violate na interparliamentary courtesy. Pwede ba, sabi ni Congress, ah, Senator Marcoleta, pwede ba kung makabalik na sa Pilipinas si Zaldy Co, pwede bang imbitahan lang natin? Ayun, pumayag na si Senator Lacson. O sige, no issue yan. O, yun ang gusto niyo, imbitahan natin. Ayan. So, bumalik na ang tiwala ko sa Senate Blue Ribbon Committee with Senator Lacson as chairman kasi pumayag na siyang imbitahan. Imbitahan lang naman. Kung hindi siya mag-attend, eh, at least inimbitahan. Kaysa yung wala na lang gagawin ba? Para bang may immunity na siya pag hindi imbitahan. Kasi to me, ang pinaka-importanteng link uh, para maiugnay si Speaker Romualdez ay itong si Congressman Zaldy Co. Imposible namang lahat ng na ito ginagawa lang ni Zaldy Co on his own. Susunod at susunod lang si Zaldy Co sa sasabihin ng kanyang amo. O. Kaya ngayon, lumalabas, tama si V P Sara. Last year, nung nagbitaw na siya ang DepEd Secretary, binanggit niya na, dalawang tao lang ang nagkokontrol sa budget ng Pilipinas. Martin Romualdez and Zaldy Co. So nung una, maraming bumatikos kay V P Sara. O ngayon, turn of events, lumalabas. Totoo yung sinasabi, yung sinabi noon ni <laughs> V P Sara. O, ano ba yun? O, nung hindi mag-appear si mag-appear si V P Sara sa mga budget hearing ni Zaldy Co, Committee on Appropriations. Ano pa siya? Si minute, si minute. <laughs> Tinawag pa niya si V P Sara ng si minute, si minute. Oh, wala, wag, hindi ka magtago. Dapat, iano mo yung one hundred twenty-five million na confidential mo, si minute, si minute. Oh. Bumawi si V P Sara nung nasa Japan siya. Oh, ano ngayon? Si minute, si minute ka. Lelitsunin ka pag uwi mo sa Pilipinas. <laughs> Lelitsunin. Babalik ba sa Pilipinas? I don't know.
Uh, pasalamat tayo. Ako, pasalamat ako sa kanyang anak, si Ellis Co. Sabi niya, I am deeply ashamed na anak mo ako. <coughs> Uh, ngayon, I'm raising my voice against a politician, against my father, dahil hindi ko maatim na mag-suffer ang millions of Filipinos dahil sa pinaggagawa niyo. So, babalik ba? To me, hindi babalik at all cost. Ang gobyerno, kung hindi babalik si Zaldy Co, gagawin ba nila ang lahat para mapabalik? Ala. Opinion ko lang ito. My opinion. Hindi. <laughs> Y- yun din ang sabi ni Congressman Barzaga. Hindi tayo, wag tayo maniwala. So, Zaldy Co will always be out of the country habang, ano, habang ongoing ito. Kasi siya yung most important link para mag-ano kay Romualdez. Kaya lang, eh kung ako ang boss ni Zaldy Co, eh, utosan ko, huwag kang babalik. Saan na ba siya ngayon? Hopefully, tama yung mga reports na nasa Madrid, Spain siya ngayon. Anong ginagawa? Nagpapagamot, eh, magaling na siguro dahil nung nasa Amerika, nagpapagamot, eh, ngayon, pabiyahe ng biyahe siya ngayon. So, ano kaya ang kahinatnan tong investigasyon na ito? Kaabang-abang. So, kinakabahan na sila sa pag, uh, pagdalo ng umanong bagman ni Speaker Martin Romualdez. Anong pangalan niya? Uh, Deputy Speaker Sofronio Ponyong Gabunada. Abangan natin sa sunod semana. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Naa ko diri sa among area sa among tanom nga kape. So mag-abono karon, mao na ni ang itsura sa among kape nga tulo na ka bulan. So among giabonuhan. So naa nay mga sanga oh. So tambok gyud ang among kape. Gawas nga hinlo, ginaabonuhan pa gyud og among gina-sprayhan.
Nga tag-as na gyud ang among kape, naa nay mga sanga-sanga. Ug karon mao pod ni ang duha na ka bulan nga ikaduha namo nga tanom nga kape. So maayo gihapon ang tubo sa duha na ka bulan nga ikaduha namo nga tanom nga kape. Naa nay mga sanga oh. Ug karon human sa pag-abono, maga-spray na pod mi sa among kape.
Salamat gyud kaayo sa Ginoo sa nagasuporta sa kape. Maayo nang tinanong kape. Kapa-eskwela na gyud mi sa among mga anak ka nag-eskwela karon. Salamat gyud kaayo. Ug mao maos na pud sa kalisod namo kay pobre man gyud mi.
Sige, salamat.